Naranasan mo na ba ang pakiramdam ng pagkabahala tuwing kumakain ka? Iniisip kung gaano kataas na naman ang iyong asukal sa dugo. Ang diabetes ay parang isang tahimik na magnanakaw, unti-unting kumukuha sa ating kalusugan, sa ating kagalakan at sa ating kalayaan. Maraming mga lolo at lola ang araw-araw na nakikipaglaban sa sakit na ito. At kasama nito ang takot sa paglabo ng paningin, pagkabulag, posibleng pagputol ng paa, o pagkasira ng bato. Hindi biro ang mga sakit na idinudulot ng mataas na asukal sa dugo, ang pakiramdam na parang hindi mo na makontrol ang sarili mong katawan, ang pangamba sa bawat kain, ang paglimita sa mga bagay na dati mong nagagawa at kinagigiliwan. Ang totoo, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Libo-libo sa ating mga kababayan, lalo na sa ating edad, ang araw-araw na nahihirapan, ang pananakit ng katawan, ang pagod na parang hindi na nawawala, at ang patuloy na pangamba sa mga posibleng komplikasyon ay isang masakit na realidad na kinakaharap ng marami. Subalit, paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong sikreto na nagtatago sa kalikasan mismo natin, na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno at ngayon ay kinikilala na rin ng agham? Ito ang mga simpleng halaman o damo na matatagpuan sa ating bakuran na may kakayahang tumulong na ibalik ang balanse ng ating dugo at labanan ang diabetes sa natural na paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakamabisang halamang gamot na makakatulong sa iyo na mapababa ang labis na asukal sa dugo at makamit ang mas mahabang buhay ng may kalusugan. Manatili hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo. Ngayon, mula sa ating paghaharap sa masakit na realidad ng diabetes, dumako naman tayo sa mga solusyon na iniaalok ng ating kalikasan. Simulan natin sa isa sa mga pinakakilala at pinakamabisang halaman na matatagpuan halos sa bawat sulok ng ating bansa, ang ampalaya, o kilala rin bilang bitter gourd. Marahil ang karamihan sa inyo ay pamilyar na sa lasa nito, mapait. Hindi ba? Pero huwag ninyong hayaang ang kapaitan nito ang maging hadlang sa pagtuklas ng napakaraming benepisyo na dala nito sa ating kalusugan. Sa katunayan, ang kapaitan na iyan ang mismong katangian na nagbibigay sa ampalaya ng kanyang kapangyarihan laban sa diabetes. Mayaman ito sa mga compound tulad ng charantin, vicine, at polypeptide P na kilala bilang plant insulin. Ang polypeptide P ay isang protina na, ayon sa mga pag-aaral, ay may kakayahang gayahin ang insulin ng katawan na tumutulong sa ating mga selula na mas mahusay na sumipsip ng glucose mula sa dugo. Ito ay tulad ng isang susi na nagbubukas sa mga pintuan ng ating mga selula para makapasok ang asukal at magamit bilang enerhiya, sa halip na manatili at magtambak sa ating daluyan ng dugo. Bukod pa rito, nakakatulong din ang ampalaya na bawasan ang produksyon ng glucose sa atay, isa pang mahalagang mekanismo kung paano nito sinusuportahan ang pamamahala ng asukal sa dugo. Isipin nyo, ang isang halaman na madali lang nating makita sa ating mga pamilihan o baka sa bakuran pa nga natin ay may ganito kalaking kakayahan. Ngayon, paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay upang makuha ang pinakamahusay na benepisyo nito? Ang isa sa pinakasimpleng paraan ay ang paggawa ng ampalaya juice. Marahil naiisip mo na ang pait nito, pero may mga paraan para gawing mas kaaya-aya ang inumin na ito. Maaari mo itong ihalo sa iba pang mga gulay o prutas na matamis tulad ng mansanas, pipino o kalamansi para bawasan ang pait. Halimbawa, mag-blend ng ilang hiwa ng ampalaya, isang pipino at kaunting luya na may kaunting tubig. Salain at inumin ang katas nito araw-araw. Kung mas gusto mo naman ang solid na pagkain, maaari itong isama sa iyong mga ulam. Sino ba naman ang hindi pamilyar sa ginisang ampalaya na may itlog o di kaya'y may kasamang hipon o karne? Ang pagluto nito ay nakakatulong din na bawasan ang pait. Habang nananatili ang karamihan sa mga sustansya nito, ang sekreto sa paggamit ng ampalaya ay ang pagiging consistent. Hindi mo makikita ang epekto sa isang inuman o isang kainan lang. Tulad ng lahat ng natural na pamamaraan, kailangan ang pasensya at pagpapatuloy. Narinig ko na nga ang kwento ni Mang Tonyo na halos sumuko na sa kanyang diabetes dahil sa mahal ng gamot at dami ng limitasyon sa pagkain. Ngunit nang subukan niya ang regular na pag-inom ng ampalaya juice tuwing umaga at pagsasama nito sa kanyang diet, nakita niya ang unti-unting pagbaba ng kanyang blood sugar. Hindi ito mabilis ang lunas, kundi isang natural na suporta sa kanyang katawan. Siyempre, mahalaga pa rin kumonsulta sa doktor at ipagpatuloy ang inyong maintenance medication. Ang ampalaya ay isang suplemento, isang kaagapay, hindi kapalit ng gamot. Ito ay bahagi ng isang mas malaking estratehiya sa pamamahala ng diabetes. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang at ang pagdaragdag ng ampalaya sa iyong diet ay isang napakagandang simula. Huwag kang matakot sa kapaitan. Isipin mo na lang na ang bawat patak o bawat subo ay isang hakbang patungo sa mas malusog na ikaw. Ngayon na napag-usapan na natin ang kapangyarihan ng ampalaya, dumako naman tayo sa isa pang kamangha-manghang halaman na mula rin sa ating bakuran na kadalasang matatagpuan sa ating mga bukid at minsan ay kinagigiliwan nating tingnan dahil sa kanyang mga bulaklak, ang banaba.
Ngayon na nalaman na natin ang mga kamangha-manghang benepisyo ng ampalaya, ilipat naman natin ang ating pansin sa isa pang bayaning halaman na matagal nang ginagamit sa ating bansa para sa kalusugan ng dugo, ang banaba o ang banaba o Lagerstroemia speciosa ay isang puno na kadalasang makikita natin sa mga probinsya na may magagandang kulay lila na bulaklak, ngunit higit pa sa ganda nito, ang mga dahon ng banaba ay itinuturing na isa sa pinakamabisang natural na gamot para sa diabetes. Hindi nakapagtataka na marami na ring commercial supplement ang gumagamit ng banaba bilang pangunahing sangkap. Ang sikreto ng banaba ay nasa isang compound na tinatawag na corosolic acid. Ito ang pangunahing active ingredient na pinaniniwalaang responsable sa kakayahan ng banaba na magpababa ng asukal sa dugo. Paano ito gumagana? Ang corosolic acid ay tumutulong na mapabuti ang pagkuha ng glucose ng ating mga selula. Ibig sabihin, mas madaling makapasok ang asukal sa loob ng ating mga selula kung saan ito magagamit bilang enerhiya. Ito rin ay may kakayahang makapagpabagal sa proseso ng pagtunaw ng starch, na nangangahulugang mas mabagal at mas kontrolado ang paglabas ng glucose sa ating dugo matapos kumain. Isipin mo na lang na ang corosolic acid ay parang isang glucose shuttle na tumutulong sa asukal na makarating sa tamang destinasyon nito sa loob ng katawan. Sa halip na manatili at magdulot ng pinsala sa ating mga ugat at organo, ang pinakakaraniwang paraan ng paggamit ng banaba ay sa pamamagitan ng paggawa ng tsa. Kumuha lang ng ilang sariwang dahon ng banaba, hugasan ng maigi, at pakuluan sa tubig sa loob ng mga deso hanggang fifteen minuto. Maaari mo itong inumin bilang mainit na tsa o palamigin at inumin sa maghapon. Mayroon ding mga pinatuyong dahon ng banaba na mabibili sa mga palengke o herbal stores na mas madali ring gamitin para sa paggawa ng tsa. Ang susi ay ang regular na pag-inom nito. Mahalagang tiyakin na malinis at maayos ang pinagkukunan ng iyong banaba, lalo na kung galing sa likod bahay o sa mga lugar na hindi sigurado ang paglilinis. Kung nahihirapan kang kumuha ng sariwang dahon, ang mga capsules o supplements na may extract ng banaba ay isa ring opsyon, ngunit laging tandaan na dapat munang kumonsulta sa iyong doktor bago uminom ng anumang suplemento, lalo na kung mayroon kang maintenance medication. Gusto kong ibahagi ang karanasan ni Aling Nena na halos ayaw nang umalis ng bahay dahil sa hirap maglakad at sa pamamanhid ng kanyang mga kamay at paa. Ngunit nang inirekomenda sa kanya ng isang kaibigan ang pag-inom ng banaba tea at pinagsabay niya ito sa pagbabago ng kanyang diet, unti-unti niyang naramdaman ang pagbuti ng kanyang pakiramdam. Bumaba ang kanyang asukal at mas gumaan ang kanyang katawan. Hindi ito isang magic pill, kundi isang natural na tulong na kapag sinamahan ng tamang pamumuhay ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago.
Ngayon, mula sa banaba, lumipat naman tayo sa isa pang superfood na matagal na nating kasama sa hapagkainan at itinuturing na miracle tree ng marami, ang malunggay. Ang malunggay ay hindi lang kilala sa kanyang kakayahang magpalakas ng gatas ng ina, ito rin ay isang powerhouse ng nutrisyon at may potensyal na makatulong sa pamamahala ng asukal sa dugo. Mayaman ito sa mga bitamina, mineral tulad ng iron, calcium, at potassium, at napakaraming antioxidants. Ang mga antioxidants na ito ay mahalaga dahil nakakatulong sila na labanan ang oxidative stress sa katawan na kadalasang mas mataas sa mga taong may diabetes at nagdudulot ng pinsala sa mga selula. Bukod pa rito, ang fiber content ng malunggay ay nakakatulong na pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa ating bituka, na nagreresulta sa mas stable na level ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. May mga paunang pag-aaral din na nagmumungkahi na ang malunggay ay maaaring direktang makaapekto sa level ng asukal sa dugo. Ang maganda sa malunggay ay napakadali nitong isama sa ating diet. Maaari mo itong ilagay sa halos lahat ng uri ng sabaw tulad ng tinola, sinigang o kaya naman ay sa simpleng lutong gulay. Ang mga dahon nito ay maaari ring gawing smoothie o kaya naman ay gamitin ang pinatuyong malunggay powder at ihalo sa iyong kape, juice o kahit sa kanin. Ang pagdaragdag ng malunggay sa iyong diet ay hindi lamang makakatulong sa iyong blood sugar, kundi magbibigay din ito ng mahalagang nutrisyon na kailangan ng iyong katawan, lalo na sa ating edad. Isipin mo, ang isang simpleng gulay na kailangan lang na itanim sa bakuran ay may napakaraming benepisyo. Bukod sa malunggay, meron pa tayong isa pang makapangyarihang halaman na matagal na nating ginagamit sa ating kusina at gamutan, ang luyang dilaw o turmeric. Ang turmeric ay hindi lang pampakulay sa ating pagkain o pampalasa, ito ay mayroong active compound na tinatawag na curcumin na kilala sa kanyang malakas na anti-inflammatory na antioxidant properties. Alam niyo ba na ang pamamaga ay isa sa mga ugat ng maraming sakit? Kasama na ang diabetes at ang mga komplikasyon nito, ang curcumin sa turmeric ay nakakatulong na bawasan ang pamamaga sa katawan at maaari ring mapabuti ang sensitivity ng ating mga selula sa insulin, na nangangahulugang mas magiging epektibo ang insulin ng iyong katawan sa pagproseso ng asukal. Maaari mo itong idagdag sa iyong mga luto tulad ng kari, adobo, o kahit sa ginisang gulay. Maaari ring gumawa ng turmeric tea sa pamamagitan ng pagpapakulo ng hiniwang sariwang luyang dilaw sa tubig at lagyan ng kaunting pulot pukyutan at kalamansi para masarap. Ang regular na paggamit ng turmeric ay maaaring maging isang simple ngunit epektibong paraan para suportahan ang iyong blood sugar management at pangkalahatang kalusugan.
At sa huli, nais kong ibahagi sa inyo ang isa pang simpleng sangkap na madalas nating nasa ating mga pantry, ang cinnamon o kanela. Hindi lamang ito nagbibigay ng matamis at masarap na amoy at lasa sa ating mga pagkain, kundi mayroon din itong napakalaking benepisyo para sa mga may diabetes. Ang cinnamon ay kilala sa kakayahan nitong mapabuti ang insulin sensitivity, na nangangahulugang mas epektibong magagamit ng iyong katawan ang insulin na ginagawa nito. Nakakatulong din ito na mapababa ang fasting blood sugar levels at pinapabagal ang pagkasira ng carbohydrates sa ating digestive system pagkatapos kumain, na nagre-resulta sa mas stable na blood sugar spikes. Napakadali nitong isama sa iyong araw-araw na routine. Maaari mong isprinkle ang cinnamon powder sa iyong kape, oatmeal, prutas o yogurt. Maaari ring maglagay ng cinnamon stick sa iyong herbal tea. Ang cinnamon ay isang simpleng add-on na may malaking potensyal na makatulong. Tandaan, ang mga halamang ito, ampalaya, banaba, malunggay, turmeric, at cinnamon ay mga kaagapay lamang sa iyong laban kontra diabetes. Hindi sila magic cure at hindi sila kapalit ng gamot na inireseta ng iyong doktor. Mahalaga ang regular na pagbisita sa doktor, pagsunod sa kanyang payo, at pagbabago sa iyong pamumuhay, tulad ng tamang pagkain at regular na pag-eehersisyo. Ang mga halamang ito ay bahagi ng isang holistic na diskarte sa kalusugan. Ngayon, napag-usapan na natin ang ilan sa mga pinakamabisang halamang gamot na makakatulong na labanan ang labis na asukal sa dugo, ang pait na ampalaya na may kapangyarihang gaya ng insulin, ang banaba na may corosolic acid na nagpapabuti sa paggamit ng glucose ng ating mga selula, ang malunggay na punong-puno ng sustansya at antioxidants, ang luyang dilaw na may curcumin para labanan ang pamamaga, at ang mabangong cinnamon na nagpapahusay sa insulin sensitivity. Hindi ba't nakakagulat kung gaano kadaming tulong ang maibibigay sa atin ng ating kalikasan na madalas ay nasa mismong paligid lang natin? Ang sikreto, mga kababayan, ay hindi lang sa isang halaman kundi sa pagsasama-sama ng mga ito at ang pagiging consistent sa paggamit. Hindi rin ito tungkol sa paghahanap ng isang mabilisang solusyon, kundi sa paggawa ng maliliit ngunit makabuluhang pagbabago sa ating araw-araw na pamumuhay. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa mas malusog at mas masiglang buhay. Naalala ko ang kwento ni Lola Elena na halos wala ng gana sa buhay dahil sa dami ng gamot na iniinom niya at sa patuloy na pagtaas-baba ng kanyang asukal. Pero nang simulan niyang isama ang banaba tea sa kanyang umaga, sinabayan ng ginisang ampalaya sa tanghalian at dinagdagan ng malunggay sa kanyang sinigang. Unti-unti niyang naramdaman ang pagbabago. Hindi lang bumaba ang kanyang uh, blood sugar readings, kundi mas naging aktibo at masaya siya. Nakakapaglakad na ulit siya sa umaga, nakakapagtanim ng gulay sa bakuran, at mas nakikisalamuha sa kanyang mga apo. Ang kanyang kwento ay patunay na may pag-asa at ang pagkuha ng kontrol sa iyong kalusugan ay posible. Kahit na sa ating edad, tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging mapagmatyag at mapagkumbaba na matuto at sumubok ng mga bagong paraan para suportahan ang iyong katawan. Ang pinakamahalaga ay ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa iyong doktor. Ang mga impormasyon na ibinahagi ko sa araw na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi dapat ituring na kapalit ng medikal na payo. Laging magpakonsulta sa iyong doktor bago magsimula ng anumang bagong herbal na gamot o suplemento, lalo na kung ikaw ay mayroon ng maintenance medication. Ang iyong doktor ang pinakamainam na makapagbibigay ng gabay base sa iyong kasalukuyang kalusugan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Ang laban kontra diabetes ay isang patuloy na paglalakbay. At sa paglalakbay na ito, hindi ka nag-iisa, nandiyan ang iyong pamilya, ang iyong mga kaibigan, at ang mga impormasyon na tulad nito para gabayan ka. Ang simpleng pag-iisip na mayroon kang kapangyarihang gumawa ng positibong pagbabago sa iyong kalusugan ay isang malaking hakbang na ang bawat dahon ng ampalaya, bawat butil ng malunggay, at bawat sipsip ng banabatea ay isang paalala na ang kalikasan ay nandiyan para sa atin. Ang sorpresa na sinasabi ko sa simula ay ito: ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nasa mga halamang gamot, kundi nasa iyong desisyon na unahin ang iyong sarili at magtiwala sa kakayahan ng iyong katawan na gumaling. Sa tulong ng kalikasan, ito ang paggising sa katotohanan na ang kalusugan ay isang kayamanan na dapat nating ingatan. Manatiling positibo, manatiling aktibo hanggat maaari at patuloy na maghanap ng mga paraan para mapangalagaan ang iyong sarili. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para gumawa ng mas mabuting pagpili para sa iyong katawan. Mahalaga para sa akin na marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Kung mayroon kayong mga kwento kung paano nakatulong sa inyo ang mga halamang gamot na ito o kung mayroon pa kayong ibang tips na nais ibahagi, huwag kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang bawat komento ninyo ay makakatulong sa iba pang nangangailangan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, pakiusap, bigyan ninyo ito ng like at inisubscribe sa aming channel. Sa paggawa ninyo nito, tinutulungan ninyo kaming maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng ganitong impormasyon at makakapagbigay kami ng mas marami pang kapaki-pakinabang na content para sa inyong kalusugan. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, patuloy na mamuhay ng may kalusugan, kagalakan at vibrance sa bawat edad.